Te, okay lang magpa-video ako.
Para Ah.
Kasi vlogger ako eh. Igagawa lang ako ng content sana eh. Kailangan ko may ma-release na yung ano, video sa linggo.
Ah, sige.
I-jumping rope lang ako.
Ganito lang po ito.
Hindi, ibaba mo pa. Baba mo pa. Yan. Okay na te, bilang ka one, two, three ha.
Okay na. One, two, three, okay na.
Ay kuya, hello po.
Yes.
Kuya, papa-video lang ako. Eh kasi vlogger ho ako eh.
Okay.
Okay lang po. Kasi, ay, hi po kayo sa camera. Eh, ay, two hundred thousand followers na po kasi ako sa YouTube eh.
Hello. I see, okay.
Opo. Bale, okay lang po magpapa-video po ako. Request po kasi ng mga fans na ano, na mag-jumping rope challenge daw po ako.
Ah, okay.
Okay lang po.
Sige, sige lang.
Ah, sige po. Ate, okay lang po ba mo favor? Magpapa-video ako kasi vlogger ako eh. Kailangan maka-anim at tatlo ako. Oo, okay lang ba? Ay, parang ano ata. Nagja-jumping rope ako. Okay lang po ba sa inyo yun? Saglit lang to, te, promise.
Mga five minutes.
Ay, wala pa na yata. Pag ganyan. Pag ganito, te, ah. Video nyo lang po ako, ate. Ah, kung okay lang po sa inyo, ate.
Aga pa naman.
Ay, maraming salamat po, ate, ah. Init, no? Baba mo pa kuya yung camera mo. Parang, yan, yan. Kita ba katawan ko? Okay. Bilang ka, one, two, three. Papa-video ko na nakaganto.
Ako mag-video sa'yo.
Ah, dito ah, te. Okay lang ba? Hindi, hindi ka naman mamadali, no?
Ikaw magaganyan na.
Oo, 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 promise.
Payat ako niyan.
Sige, te. Parang ah, ganyan po. Na, whole body, te. Sa akin.
Okay na to?
Pindutin nyo, te. Sabihin mo kung napindot mo na, ah. Napindot mo na, te. Wag mo i- wag mo i-crop, te, ah. Ay, wag mo i-cut. Ah, pindot, napindot na, tay.
Oo.
Kita tayo dapat yung ano, ah. Katawan ko, ah. Sure kita, ah. Okay na yan, ah. Oh, siya, sige, tara. Saglit lang to, te, promise. Sa shoutout kita dyan sa vlog ko. Meron ako seventy-five thousand viewers, eh. Oo. Pa, pag, ay, pag ganyan. Ay, pag ganyan. Basta kita yung katawan ko. Yan, eh. Hindi, pa, pa landscape.
Ah, ganito?
Oo, baba mo pa. Yan. Kita yung katawan ko, ah.
Yung sa sapatos din na? Kahit half lang?
Hindi, basta whole body. Okay na? Okay na?
Wait lang.
Pababa yung ano, baba mo pa. Yan.
Naka-video na yan, te? Okay na? Ayan, pababa na lang ate.
Tapos?
Wait lang ate ah. Pa-video na lang. Kasi ano ko eh, pa road to one million na ako eh. Kilala mo si, ano, si Mix Rubia? Starkada po. Kilala niyo po ba yon? Kilala niyo si Mix Rubia? Starkada? Opo. Eh, follower niya po ako eh. Ah. Ikaw, pag ganyan, okay na ba? Bilang ka ah. One, two, three. Ganyan. Ah, pag ganyan. Ha? Okay na ah.
Sige, videoan kita, kuya.
Ay, hindi, wag. Sige, picture, picture mo. Gusto mo picturean?
Ba? Sorry ah.
Video. Siyempre, video.
Video ba? Sorry naman, di ko naman alam. Ako naman balik yan.
Ito ah.
Go dyan.
Halika ate. Ay, ba't nahulog? Ay! Nahulog tayo. Kita sa video? Nakita ko sa video? Ay! Hindi, ulit tayo, te. Take, hindi, take two tayo, take two. Okay lang ba? Okay lang. Okay lang ba? Ba't yun ang ngiti? Ba't ang ngiti? Ano lang? Chill lang tayo, chill lang. Okay lang ba? Go! Si ate natatawa eh. Hindi kasi maluwag. Maluwag. Maluwag siya. Two, three, go. Nahulog, ate. Bakit ganon? Ay. Ba't na? Huwag mo ikat, kuya. Ay. Ay. Si ate.
Umabot ako.
Five, six. Ah. Hey. Hey! Wag na nga! Hey! Hey!
<laughs> Ano yan? Uy! Baba mo pati camera mo! Hindi pa okay. Ah, na ano, ano, prank lang ho kayo kay ano, Kuya Joey De Leon po. Oh No, It's B O po. <laughs> Mag-hi ka sa camera, nasa Oh No, It's B O ka ni Kuya Joey De Leon. Oh! <laughs> Ay ka doon, ay ka doon. Ayun, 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 ayun. Ay! <laughs> Okay, thank you. Okay lang yan. Ah, tingin ka doon natin, nasa Oh No, It's B O, biro ka lang ni Kuya Joey De Leon. Ayun, oh. No. <laughs> Ayun natin. Ayun yung camera pa isa, oh. Ayun. Pinaprank lang po kita. Nasa Oh No, It's B O, biro ka lang po ni Kuya Joey De Leon ng Net twenty-five po. Ayun po yung camera, oh. <laughs> Ayun po yung camera isa, oh. Ay, thank you. Nasa Oh No, It's B O, biro ka lang ni Kuya Joey De Leon ng Net twenty-five. Ayun yung camera. Ah. <laughs> Ayun, ayun po. Ayun, ayun, oh. Prank lang to, nasa Oh No, It's B O, biro ka lang ni Kuya Joey De Leon ng Net twenty-five. Ayan, hi ka sa camera. Ayun po.
Ang dami, sabi ko na nga eh. Buti na lang gwapo to, pinagbigyan ko eh.
Hi ka sa ano, nasa Oh No, It's B O, biro ka lang ni Kuya Joey De Leon ng Net twenty-five. Ayan. Ay, ayun yung camera namin, no? Ayun. <laughs> Naprank ko po kayo tayo. Nasa Oh No, It's B O, biro po kayo ng ni Kuya Joey De Leon po sa Net twenty-five. Hi po kayo. Hi. Ayan, nandun po yung mga camera natin tayo. Ayun. Zero pa po doon. Hi po kayo doon, hi. <laughs> Ay, naprank ka namin. Ayun yung ano, camera namin, no. Ayun. <laughs> Ayun pa isa, oh. <laughs> Nasa Oh No, It's B O, B, biro ka lang ng Net twenty-five. Kay Kuya Joey De Leon, ayan, hi ka, ate. Ayun yung camera, oh, te, oh. Ayun pa isa, oh. Ayun pa isa, oh. <laughs> Napaprank kita, nasa Oh No, It's B O, biro ka ni Kuya Joey De Leon ng Net twenty-five. Ayan yung camera, oh. Hi ka. Ayun din yung isa, oh. <laughs> Kaway-kaway ka, kuya. Ayun pa isang camera, oh. Dalawang camera yan. Ayan.
Wala naman kasi, hindi ko alam yung gagawin.
Halika. Halika. Gusto ko mag-hi kayo sa ano, Oh No, It's B O, biro, ng Net twenty-five, kay Kuya Joey De Leon. Hi kayo.
Hello po.
Ayan, kasama niya si ate na rin. Kasabwat, no? Ayan, maraming salamat po. Hi ka rin sa camera. Ayun. Ito, ito, ito pa, oh.
Hala, kuya. Kasabwat yung akin.
Mga ka-Net twenty-five, this is your prank master, Doctor Den Joey De Leon. For more Oh No, It's B O Biro Only updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page.